Kaloy! Lumabas ka dyan, Kaloy! Ngayon may ilabas yung tapang mo. Lumabas ka dyan!
Attorney, sinugod po ako ng kapitbahay ko at nagwawala po sa labas. Legal po ba 'to?
Hindi po yan legal. Pwede mong kasuhan ang lasing at nagwawala mong kapitbahay ng kasong alarms and scandal. Ayon sa Article one fifty-five ng Revised Penal Code, isang krimen ang magsimula ng anumang kaguluhan o pag-iingay na nakakaistorbo o nakasisira ng katahimikan sa isang lugar. Saklaw ng krimen na ito ang isang lasing na nagwawala at naghahamon ng away sa kalye o sa harap ng maraming tao. Ito ay may parusa ng multa ng hindi hihigit sa apatnapung libong piso at pagkabilanggo ng isang buwan hanggang anim na buwan.
Attorney, may dalawang siga sa lugar namin na nag-away. Napadaan yung pinsan ko at natamaan ng lumipad na bote. Sino ngayon ang mananagot?
Yung dalawang nag-aaway na siga ang parehong mananagot. Ayon sa Article four ng Revised Penal Code, may pananagutan sa batas ang sinumang nakapinsala sa iba habang siya ay gumagawa ng anumang labag sa batas. Sinasadya man niya o hindi ang nasabing pinsala. Kaya kahit hindi nila sinasadya na matamaan ng bote ang pinsan mo, pero dahil kasalukuyan silang gumagawa noon ng labag sa batas, alarms and scandal ang pag-aaway sa kalsada, silang dalawa ang mananagot sa pinsalang naidulot nila sa iba.
Attorney, may nagpaputok po sa kapitbahay namin ng sinturon ni Judas o Super Plapla ng hating gabi. Kaya nabulaho kaming lahat. Nagkakatuwaan lang daw sila dahil may birthday party. Pwede ba namin silang kasuhan dahil sa ginawa nilang yon?
Pwede niyo po silang kasuhan ng alarms and scandal. Ayon sa Article one fifty-five ng Revised Penal Code, isang krimen ang magpaputok ng anumang paputok na nakakaistorbo o nakasisira ng katahimikan sa isang lugar. Saklaw ng krimen na ito ang pagpaputok dahil may okasyon o kasiyahan, kahit ito ay katuwaan lang. Maaari silang makasuhan at mapagbayad ng multa ng hindi hihigit sa forty thousand pesos o pagkabilanggo ng isang buwan hanggang anim na buwan.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.